Red alert, yellow alert, manual load dropping, power interruptions. Ano nga ba ang nangyayari sa atin ngayon? Tara, pag-usapan natin right after this intro. Hey, what's up you guys? My name is Amiel and boy, I'm glad to be back here sa harap ng camera and discussing about various topics related sa energy security dito sa ating Pilipinas. Ngayon, pag-usapan naman natin kung ano ba nangyayari dito sa Pilipinas pagdating sa energy crisis. As you know, ever since April sixteen, ay sunod-sunod na ang pag-i-issue ng red alert, yellow alerts, at saka manual load dropping dito sa Luzon, Visayas, and Mindanao. And ano nga bang reason kung bakit nangyayari ito? But first, before discussing that, pag-usapan muna natin ano ba ang meaning ng red alert. Ayon sa N G C P or National Grid Corporation of the Philippines, ang red alert ay indication ng critical power supply. Ibig sabihin nito, sobrang baba na ng energy reserve natin. Because of this, kailangan mag-conduct ang N G C P ng power interruptions or mas kilala na manual load dropping. Habang ang yellow alert naman ay medyo tight na yung situation. Meaning parang medyo gipit na tayo. Kumbaga kaya pa naman pero tipid-tipid lang. As of April nineteenth, twenty twenty-four, both Luzon and Visayas are under red and yellow alerts. Ano nga ba ang reasons kung bakit nangyayari ito? Una, dahil sa pagsasara ng mga power plants. As far as I'm concerned, nasa nineteen to twenty power plants ang nag-force closure or nagkaroon ng technical issues. Pangalawa, dahil sa high temperatures. Yes, nakakaapekto din ang temperatura sa kung gaano kadami ang power supply natin. Kasi pag mainit ang temperatura, kagaya ng forty-one degrees heat index, ay mas maraming tao ang gugustuhin magbukas ng aircon. Isa pa, meron din mga planta na naka-derated capacity, meaning hindi ito naka-full load due to various factors. Ano naman ang manual load dropping? Ito yung ini-implement ng N G C P sa pamamagitan ng power interruptions na pwedeng from a few minutes to a few hours. As a regular household owner, ano nga ba ang pwede nating gawin? Una, pwede natin subukan magtipid ng supply ng kuryente. Even though sobrang init, naintindihan ko. Pero generally, a good practice pa rin ang magbawas ng supply. Lalo na pag tag-init. I know, Merong iba talaga na mas pipiliin pa rin na mag-aircon kasi nga mas okay yung magbayad na lang sila ng kuryente kesa naman sa magbayad ng medical bills dahil sa heat stroke. Well, another thing is kung meron naman kayong mga appliances like T V at saka, uh, ilaw na hindi naman ginagamit, mas mabuti pang patayin na lang ito or tanggalin sa saksak kasi gumagamit din ito ng supply kahit mukhang nakapatay na. Another thing is implement na rin natin yung pagkakaroon ng, uh, energy efficient appliances like inverter type na electric fan. Yes, <laughs> meron nito. Ako din, nagulat din ako na akala ko walang inverter type na electric fan, meron naman pala. So, pwede rin natin simulan doon, no? And kung may plano kayong magkabit ng aircon, or magpakabit rather, ay go for inverter type kasi sobrang tipid nila sa kuryente, promise. As a solar enthusiast, mainam rin kasi na meron kayong sariling solar P V system. Dahil ito yung parang nag-a-act as your very own personal power plant sa inyong bahay. Meaning, dito nyo kinukuha yung supply ng inyong kuryente. Pag ganito ang implementation nito, mas liliit ang demand ng kuryente from the grid while not sacrificing your comfort or your well-being. Yun yung best solution na meron kaming pwedeng i-offer. Not only us, but other solar P V installers and E P Cs as well. That's why napaka-active na promotion namin ng pag-i-implement ng renewable energy. Pag meron kang sarili mong power plant sa bahay, you wouldn't have to worry about power interruptions or even red alerts like these. Siyempre, dapat naka-battery din kayo. Even though temporary lang to, for the whole dry season, I think, still, it would be good to have your own energy storage sa inyong bahay. But, again, that's one of the solutions. Remember, ang pinaka-goal natin para mabawas-bawasan yung pagkakaroon ng, uh, red alerts and yellow alerts ay pagko-conserve ng energy or pagka-transition into a sustainable and renewable energy system. Yun lamang ang two cents ko with regards to ongoing energy crisis at the moment. Uh, don't panic. Meron pa rin tayong mga solutions para dyan. Hopefully, makabalik na sa normal operations yung mga planta natin and hindi na sobrang maapektuhan ng current weather situation.
And I hope this video provides information in depth somehow with regards to what's going on right now. If you like this video, if you want me to do more of these informative discussions, please let me know in the comment section down below. Please like, share, subscribe. I would really appreciate it. No, subscribe, please. <laughs> And ayun, stay healthy, stay hydrated, and I'll see you on the next video. Paalam!